Nandito yan, pre. May tao yan siguro dito.
Dami.
Ingat case ah.
Kuha niyo yung K117 kung ano. Uy, putang na, may tao dyan. Sa taas.
Down na down.
Putik na, unahan ako. Meron pa, may isa pa.
Lagi. Ay, puti. <laughs> Sorry, Pablo.
Dito tayo sa loob, dito tayo sa loob.
Pablo sa loob. Nasa taas, Lods.
Andiyan na, andiyan na.
Ilang ako.
Ito, guys. Ilang din ako. Di pa tayo ng kabilang side. Dito ako sa may rooftop.
Nakapwesto to sila.
Patay na, nasa rooftop. Patay na isa nasa rooftop.
Ito? Nasa taas pa rin, nakaabang lang. Putik.
Hindi, may patay na, patay ko na yung isa dyan. Ayun, ayun, nasa baba, oh.
Ito yung isa, nasa taas lang, nakadapa. Nag-aabang. Nasa gilid. Kung saan yung dog tag ko.
Sa may dog tag niya.
Oo. Sa dog tag ko banda sa gilid.
Aakitin ko, baka pa niya ako.
Be careful. Poltergeist is active. Get the dog out. Dog tag scanned.
Patay na, tanggol.
Return to the battle when the next revived flight arrives.
Siyempre.
Alin niyo sa'yo dyan, madam, yung pula?
Ang ganda ng DLK yung ginamit ko kagabi. Nakuha ko sa kalaban, pre. Yung may ano, yung mythic. Itong ano, lawak ng kita niya.
Nakuha nga ako nakaraan nun eh.
Ang ganda eh.
Ganda, transparent tong ano, scope no.
Oo. Kitang-kita mo na pati yung gilid mo eh. Bumubulaklak, pre.
Tapos pakakuha ako nun. Swerte ako nun, pakakuha ako nun, namatay ako eh, basic.
Number one nga ako dun eh. Ito, may sasakyan, tara. Number 2 lang pala. Di pala ako nag-number 1 kasi namatay ako eh. Ayan, ayan, sasakyan, sa unahan.
Ayan,
Habulin natin yan. Ay, putik. Hindi natagkal tong ano na to, puno na to. Wala to nung nakaraan eh. Ba't nagkaroon ng puno dyan? Ayan, isa, isa, isa. Nasa puno.
Ayan na, sinundan na ng drone, sinundan na ng drone. May isa pa, pre, dalawa yan.
Ako mamatay.
Namatay na rin yung isa.
Wala na ata.
Ground isa, ground isa, ground.
Isa.
Andun sila sa may side, sa kabila. Ito na, tatakbo na isa oh.
Enemy down.
Down.
Engaging the
May isa pa, yung nandun sa may bahay, nag-smoke.
Ayun o.
Ang dami nila. Hagisan nyo yung cluster.
Hindi abot.
Nasa likod ng green box.
Only two teams left. Getting close to victory.
Ito yung dalawa. Uy, putang ina, binabaril na ako. Andiyan na sila, abangan nyo dito.
Likod lang kayo, likod lang ha.
Hagisan nyo yung cluster kung may cluster kayo ah.
Chip terminal is almost ready.
Andiyan, tumatawid na sa kabila.
Gago. Ay, pusang gala.
Changing mag.
Wait lang, tanggal ah.
The safe zone is collapsing.
Gagi, smoker pala to. Kita pa rin ako.
Your teammate has been killed.
Agoy.
Tanggol, sorry.
Atras kayo dito, atras kayo dito sa akin, atras kayo dito sa akin.
Ganyan, ganyan.
Bawas na yan, nandiyan, pasugod sa inyo. Bawas na yan.
Kaliwa mo pre, kaliwa mo pre, kaliwa mo sa may puno pre. Balik, balik pre. Kaliwa, kaliwa.
Aray ko, gago. Meron pa sa likod, Pablo.
Nice one.
Nice one.
Nice. Man.
Pusang gala.
Ang galing naman.
Swerte naman ang unang laro
Na all.
Talaga ni Madam.
natin. Galing talaga ni Madam.
Galing talaga ni Madam.
One nga lang kasi.
Pablo.
Natsambahan, boss.
Oo. Ganda niya.
Ang ganda nga, oh. Basta magaganda, magagaling eh. Di ba, tanggol? Magaganda.